Hello mga guys! Magju-juicer tayo ng pakwan at ng apple para makayong si Sia ng juicer. Ayan si Sia. Ito po yung aming juicer na nabili. Ayan po siya. Hindi ko alam anong brand. Ano to, anong brand? Ayan siya. Ma! Wait, help daw. Oh, mamaya, wait lang. Ayan siya. Dito siya. Magkano? Basta, yan. Tara guys, samahan niyo ako mag-juicer kasama si Sian.
Ipupwesto ko na nga yung pitchel para masala nga yung juicer ng melon. Ay, watermelon. At itong si Sian na nga ang maglalagay nito. Samahan na rin syempre natin ng apple. Dapat ay kasya yung hiniwa mo na prutas dito sa, ayan o, yung bilog na yan dyan. At yung apple syempre. Tapos ipupush-push mo lang yan hanggang sa lumabas ang kanyang juice. At ito nga ang mangyayari sa prutas. Ayan, humiwalay na yung juice at yung kanyang mga balat-balat. Pure mo talaga na makukuha dyan yung kanyang juice. Walang halong tubig. At maganda talaga ito, lalo na sa mga bata na hindi marunong ngumuya ng prutas, lalo na si Sian. Ayaw niyang nginunguya yung apple. Gusto niya yung juice lang at yung watermelon.
Meron siya. Go. Sarap. Ano ka? Sige ka. Bye-bye na.
Bye-bye po.
Ito nga pala yung brand na aming nabili. Bali, last year pa ito.